Good morning, guys! Good morning, ate.
Good morning.
Ayun o. Feels like home now kasi may sopa na kami. So, ayan. This is my chair. <laughs> Si Daddy meron dun sa dulo. Kulay blue. Ayun. Ayan. Ayan. Yan yung kanya. Katapat ng kanyang desk for now. So, <sighs> maulan. Umaga. Ulan buong maghapon. So, hindi kami, hindi ako makakaano dyan sa <clears throat> walang ga, hindi ako masyado makagalaw dyan sa labas sa shed. So, kahapon, pinaplanuhan namin na kung ano gagawin namin dyan sa shed kasi medyo, medyo ano si Dale sa pag-work kapag nandito yung mga bata, wala pang pasok eh. Tsaka kapag may pasok, ay kapag dumating na yung mga bata, parang masyadong ano kasi nasa living room yung, yung desk niya. So, pinaplano namin kung ngayon namin gagawin yung <clears throat> yung summer house, yung log cabin, papalitan namin ng shed. Kaya lang sobrang puno yan ng mga box ngayon. Hindi pa namin na, hindi ko pa nasusort. Kasi yung dito sa loob ng bahay, yung dito mga importante lang, marami, punong-puno talaga yung shed ng mga boxes, mga ano namin. So, kailangan kong maano muna, ma-organize. Mag, mag, ano nga ako today, mag, um, order ako ng box ng L B C para mai-box ko ang ibang gamit, yung mga ibang gamit para maipadala ko sa sa Pilipinas. <clears throat> May mga bago akong binili. Hmm, hindi naman talaga bago, pero lately lang, I mean, last Christmas ata, na mga pans, na at mga ano, mga lutuan na hindi pwede, hindi gumagana, hindi gumagana dyan kaya sa aming bagong lutuan kasi na induction ano ito eh, hub ang ano, electric induction hub yung dito. Kami doon sa dati eh, gas ring. Ang may apoy talaga. Kaya nagpalit kami ng isang new set ng aming ano, lutuan. Yung mga luma, ipapadala ko na. Wala akong planong magbalikbayan box muna ngayon, pero kailangan ko talaga mag-box today. Mag, ano ko, wala munang buhat dito, buhat doon kasi hin, maulan eh. Hindi ko pwedeng mailabas yung mga box. Ang gagawin ko ngayon, eh, online. Mag-change ako ng mga <laughs> mga address ng aking mga bank, ng aking bangko, ng aming, ng aking driving license, ng H M R C, ano pa ba? Ayun, mag-a-apply kami ng G P, pero si Dale nang mag-ano, no, mag-a-apply ng G P namin. Yung akin lang yung personal ko, yung H M R C ko, tsaka yung eh, bangko, driving license, ano pa ba? <clears throat> Think yung YouTube ko. Ewan ko ba kung kailan palitan.
Tapos yun, medyo okay-okay na, kaya lang kung madami pa talagang kulang dito. Yung fish tank namin doon, talaga muna namin ilalagay. Ayaw ko sana yan dyan, kaya lang walang choice kasi doon sa kusina walang outlet. So dyan muna siya. Wala pa rin pasok si Nini kasi nasa process pa rin yung transfer nila. Si Nini ang urgent, si Dwayne baka maghintay na lang ng September sa pasukan ng ano, reception. Si Nini baka June ngayon kasi last week na lang ngayon ng, ng pasukan nila, ng pasukan ng mga bata. Tapos may off sila na term break sila na one week or two weeks ba? One week tapos June ang pasukan, baka yun na lang pasukan ni Nini. Sana makuha namin yung school na malapit lang dito. Dito may, dyan lang sa baba namin ang school. Tapos, pero yung gusto namin makuha yung K B A na sinasabi na mas magandang, pinakamagandang school dito. Ah, uh, ano siya, half mile away lang dito. So, pwedeng lakarin. Hindi na masama. <clears throat> Medyo, medyo malayo pero maganda yung pag, maganda exercise yung daily. So, para sa amin. Lakad-lakad mga, siguro mga fifteen minutes walk papunta doon. So, thirty minutes walk back. Na maganda na yun. Magandang exercise na yun daily. Kapag ano, di masama ang panahon, di mag-drive. Si Nini buong maghapon yan kahapon doon sa bahay ng pinsan ko. Parang ayaw pang umuwi. Yan ang gusto nila. Kaya gusto nila dito kami lumipat. <laughs> Susunod may mga sleepover na yan. <laughs> Talagang kumapal tayo mukha niya eh. Nag-request pa kung pwede siya doon <laughs> mag-dinner. <laughs> Nakakatuwa. Yung lalaki namin ni upset kasi hindi siya nakapunta doon. May pasok naman yung, yung kuya niya. Ay, mm, mm, kape muna. Ginawa na ako ng kape ni Dale po. Thank you, Han.
Ah, you are welcome.
Thank you. So, yun guys. Ang kape ng seti ko. <laughs>
Natapos din ang aking pagpalit ng address at ito may mga mail akong natanggap galing sa aking sister-in-law at sa kanyang mother-in-law, sa mother-in-law ng aking sister-in-law. Sa natin. Si Dale ay may meeting.
Yes.
Work, work, work.
I'm trying to find out if anybody in the business uses that languages drop down, because the best solution would just be to rip it out of that page. Yeah.
Cotton, wouldn't it? <laughs> Probably wouldn't market well like that, but it's a charge seat for a motorcycle, right?
Wow. May one hundred pounds pang kasama.
Right.
Ulit si Junie.
Subsidy based on pound, yes.
At ito dumating din yung patungan ng paa ng mga sopa. Kasi, kasi yung, uh, armchair namin eh may gulong yung paa. Kaya kailangan lagyan ng ganyan para hindi siya galaw-galaw. Kasi hindi natingnan mabuti ni Dale nung na-online namin yung paa eh. Eh dalawang klase, mayroong may wheels at saka mayroon yung ano lang, yung wala. Yung na-click niya yung may wheels. Pero yung pattern niya, eh yun talaga. Yung paa lang ang problema. So ayan, binigay, pinakita ko kay Dale yung regalong natanggap namin sa sister-in-law. Napakagalante ng aking sister-in-law. Talagang masayang masaya siya na nagkabahay na kami sa wakas.
So, yung galing sa nanny plane namin at saka yung mother-in-law ng aking sister-in-law. Sila na yung granny ng mga bata dito. Mabait kasi yun sa Coventry. Sobrang happy sila para sa amin.
Ah, syempre guys, yung ultimate dream ay ito, yung magkakasama yung mga magpinsan. Magkakalapit lang. So, dream come true na magkapit-bahay na kami. So, ito na. Thank you, Lord.